guys for today's video. Bye. Si Zia nangaon ni Gikan og all... usa ka tuig. Ice water. Oh. Hingkan mig ice water. Ice water ba to? Ah! Oh. Ato pa gikan na tumbol ice cream. Ampo, ice cream. Ice drop. Ice Oh, sige, guys. Senenganik so, ice drop, guys. So, moto, mm, na. Oh. Nahuman na may kaon. Oh. Yes. Ano sa'yo mga kasote? Ah, uh, saan nga pati ito paan? ba? kasote sa ice drop? Lami ba? Dili ba? Lami? Ah, Unsa man? Unsa man? Lami ang ice drop or di? Lami. Lami siya, guys. So, himpalit me. Unsa color ang imo? Violet. Agaho. Yellow. Yellow. So, moto, guys. Ah, maina na magtarong ko. Okay. Right. So, moto, hinkaan me, ija, violet, ubi, oh. Oh. agaho, mango. So, let me show guys. So, karon Ano sabi natin buhatin? Kano... Itna, na punta, itna punta, na Um, unja, ma, isna. <laughs> <laughs> may isna kami, unja, guys. Yes, guys. hmm pero wala pa may kasabot ako sa inyong may isna kong... ka, ka Nasi man, senang aku nasi man, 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 ah. ah. Diyan mo islip pa ta. Oh. Mo islip pa guys. Yeah. So, So, ning mata na mo. Mukha ang may ulta mo islip. Ang um, na it. Ang siya na-eat ba? Oo, ang na-eat. Hapon lang. Oo, oh, nag-human na ito. Nag-hapon na ito. Nag-human na ito. Sleep ka ron. Sleep ka ron. Awi! Ay! Oh my God! You're... Nadamag din siya, guys. Datang tanawa -tan na ito an Unsa ta? Ijang. Mm, samad. Tatan aros lo, guys. Isa ka kind of na girl. Ala. Isa ka na Ito koy koy. Oh, ni dog Kinsa pa nga si mundo mo? Rone. Mm, ato si Jan na Ronnie ni Rone. Kay dadahan na dugo, guys. Mm, ipadoktora ni siya namo, guys. Ano? Oh, ah? Ano? Kay dakay makadugo. 5. Mm. kadogo guys saking gawas ni girl. Oh, oh, oh. tawag diri naho? Girl. Uh. apo kita guys? Girl. Nadia. Dile. Ah, uh, deba dile siya masagot. girl judge girl as in girl. Sagol ha, mulipat mi og channel girl. Mm -hmm. So mo na si Jago. Wa ka kita. Wa siya kita. Mm. Na si Jang mm -hmm. Winnie po kay Wi si guys. <laughs> Mabutdan ja na imo ano Winnie da po, wala ni mo si Nina eh. oh, i. Ma, matunugan. Jo kay tugna ah, man na si Ja. Ah, ngay man si Ja. Ija ko nang ng habulan, guys, magabi eh. Di ba? Habulan ni eh, Mono. Oh, kay nitong og. Oh, kay matunugan. Mm. Matunugan man agiyang tapo. Mm, si Winnie the Pooh. Ah. Naghukas. Unsay unsa na girl or boy? Boy. Oh, boy. Unjaba mas si Jessie Nina, ni na pang buwan ng kanibrail. Nawaw ra. Ako Alright. pang boy, ma. Naman ko po pang boy si Nina. We sure to ha? For pa sure. Palit pa may midaan. Asa mo mong balit? Ito. Tama't Sa bagsakan? Uh, oh, di away. Ha? Huh? Di away. Ay, di away. Di away ba? Ah, sa DIY. Di away. Di away. Di guys? kita kesabot tadi dia DIY, di isya mau palet oh singinya aneh, Winnie the Pooh Lain, tak, Lain, tak lahe, Ay, Ay, mo tak nawong lari mo kag nawong, girl ija po dahi nawong mw naman tawak pa? mw naman tawak pa? namanya naman tawak pa? woy naman, babaw hah? hai burut-burut, ginoong jusku nala nalang oh no

paa. Sa paapod. po. Lakpan Ha? Lak sa babaw. Ha, hindi lak. Lak pa mo? Lak ba ka babaw si Tutu? Mo uli man kakay, mo sleep na. Ayun, hindi na. Sige na. Sige. Bye guys. Bye. Bye bye See you later. Bye. No, see you later. See you later. Oh. Boy, subscribe, heart, heart. heart. Oh. Hmm. <laughs>